Hello at welcome back sa aking channel. Napakasaya ng balitang ito. Ipinahayag ni Paul Soriano sa kanyang Instagram post noong Agosto 11 ang panganganak ng kanyang asawa na si Toni Gonzaga. Pinangalanan nila ang kanilang bagong anghel na si Paulina Celestine Gonzaga Soriano. Tunay ngang isang maligayang pagkakataon para sa kanilang pamilya. Ang pagiging magulang ay isa sa mga napakagandang journey at siguradong puno ng pagmamahalan at kasiyahan ang kanilang tahanan. Naway patuloy silang pagpalain at gabayan sa kanilang buhay bilang mag-anak. Congrats sa inyo at sa bagong miyembro ng pamilya Soriano Gonzaga. Narito at ating tingnan ang maikling video.